Hashtag blessing!
Hashtag Blessing! Magandang araw po sa inyong lahat. Tayo po ay uh, nasa ikalimang linggo ng Pasko ng Pagkabuhay, itong episode po natin ngayon, at kasama po natin uli ngayon si Father Lito Hobson, no, ang uh, uh, parish priest ng ating uh, Immaculate Conception Cathedral at in charge din po sa ating uh, media ministry ng uh, diocese. Kamusta, Father Lito?
Mag magandang araw sa iyo, Bishop. At uh, okay naman po tayo dahil ito'y Easter season. Kaya talagang ano, hip. <laughs> Hindi, buhay, buhay, buhay.
Siyempre, katulad ng last episode, no, patuloy pa rin tayong nagdiriwang sa uh, kagalakan dahil si Jesus ay muling nabuhay, no?
Opo. Mm. Mm.
Uh, siguro maganda ipakilala na natin yung ating mga guest na kabataan.
Oh. Bishop, yung ating mga guests ay, of course, galing naman sa isang uh, parokya kung saan din ako nanggaling.
Wow, ah.
Kaya, oo, it's a young parish. Kaya, medyo identify. Ay, yabang ano. Hindi po, biro lang po.
Uh,
<laughs> Ito po galing sa Our Lady of the Poor Parish, no?
naku, mukhang first love mo yata yan, ah.
Oo. Ay, <laughs> hindi naman.
<laughs> Ah, uh,
Lahat sila. Lahat sila mahal ko. Okay, uh, pakilala natin. Sige po. Uh, simulan natin kay Fatima.
Ah, magandang araw po. Ako po si Fatima Kapulong from Our Lady of the Poor Parish. Ah, ako po ay kasalukuyang B C Youth Coordinator ng aming parokya at Assistant ah, Secretary po ng Parish Youth Ministry.
Mm-hmm. Mm, very good. No? Sa youth, youth din, Bishop.
wow, okay. Oo.
Um, ako naman po si Christine Besana, um, kasalukuyang K F L and Y F L Unit Servant po and K F L Representative po ako sa Parish Youth Ministry.
Christine. Mm.
Wow.
Ano, ano, masabi ko kasi sa young parish kasi mukhang ang nagpa-participate sa kanila, Bishop, mga mga young people talaga. Talagang nararamdaman, ano?
Totoo yan. Alam mo, tuwing nagmimisa ako sa parish church, no? Simula nung naging obispo ako ng Pasig, talagang maraming kabataan doon eh.
Mm.
Tsaka buhay na buhay, no? Pag may mga liturgy, no?
Mm. Mm.
Ah, siguro baka nakikita ko na ito sina Fatima tsaka si Christine doon eh. Hindi ko lang alam kung saan banda ron, pero talagang buhay na buhay, no?
<laughs> Ano kaya sikreto nila, no, Bishop?
Pero <laughs>
No? Ano kaya sikreto? Talagang ano eh, hawa-hawa yata eh, no? Sa, sa mga youth kapag nakita nila yung makasama, uh, masasaya, parang mas maraming gusto sumali.
Opo.
Tama ba?
Sumasama. Opo.
mm Pero siguro magandang bigyan nating uh, pansin yung mensahe ng Ebanghelyo ngayon, di ba?
Oo. Mm-mm.
Ano ba tingin mo, Father Lito, para ma-orient natin sila dun sa...
Oo. Sa akin lang yung binabasa ko, Bishop, yung ano, yung yung gospel, parang at this point in time ng Easter season, parang very assuring eh.
Uh,
Yung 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 gospel kasi sinasabi, ipaghahanda ko kayo ng matitirhan.
mm,
Aalis muna ako pero ipaghahanda ko kayo ng matitirhan. Parang ang Panginoon, parang ano, ayaw niya talaga tayong ano, naiwan na malungkot, no, gusto talaga niya uh, alagaan. Pero kailangan siguro, Bishop, yung pananampalataya na ano.
Oo, kasi nung sinabi nga niya yan, parang alam niya na yung mga apostol takot na takot, iiwanan, iiwanan ah, sila ng Panginoon.
Mm. Ah, mm.
Tapos, ah, ah, sinabi pa rin ng Panginoon na siya ang daan, ang katotohanan at ang buhay, no? Kaya parang merong binibigay na hindi lamang konsolasyon, lakas ng loob, kundi direksyon para hindi sila, ah, mawalan ng loob sa kung ano man ang dadaanan nila.
Mm. Oo. Mm. Oo.
Eh kaya magandang marinig eh, no, sa kwento nitong mga kabataang ito, no?
Siguro, opo. Oo.
Ano ba dating sa'yo, Fatima, nung gospel message na yon?
Mm.
Actually po, ah, maganda po yung message ng gospel. Ah, sa akin po, nakarelate po ako kasi po, ah, una po, nung bago pa ako mag-serve sa Our Lady of the Poor, usual lang po, ako po yung taong nagsisimba, ah, every Sunday.
Mm.
Ganun lang po yung buhay ko usually. Ah, nagkataon lang po talaga na merong kumatok sa bahay namin isang kabataan.
Mm.
In-invite po ako sa isang ah, B C Y M po yung tawag nun, Basic Course on Youth Ministry. So doon po ako nagsimula. Ah, hanggang sa nagtuloy-tuloy na po yung pag-attend ko doon sa mga.
Sumali ka ba kaagad? Yung, o, nag, o nagrarason-rason ka pa, marami akong ginagawa, ganon?
Opo, ah, ako Ah, nung time na po yun, third year college na po ako. So, busy din po talaga ako sa pag-aaral that time.
Mm.
Pero hindi ko po alam yung, opo, hindi ko rin po alam kung ano yung nag, talagang nag, nagtutulak sa akin na uma-attend ako noon every, kahit po, minsan nga po dinadala ko pa doon yung mga school works ko sa ano, sa parish that time.
Pero binigyan mo ng pana- panahon, ha? Mm.
Though hindi po talaga ako regular nakaka-attend, lalo na kapag may pasok. Pero nung time po na yun, parang ako po yung representative kasi po sa bawat kawan po yun.
Mm.
Bali, ako po yung representative ng kawan namin na kabataan. So ako po yung umattend. Lahat din po ng mga kabataan that time, puro bago lang din po. So mga nakilala ko din po sila hanggang sa meron po mga sumunod pang formation or seminar na nakarating po ako.
Mm. Mm.
So ah, doon po nag-start.
Hindi ka na uma-absent?
<laughs> Um, siguro po, konti lang po, yung mga talagang may pasok lang.
Oo. So what made you want to join o kaya to stay doon sa gawain na yan? An- ano bang fulfilling doon?
Na-inspire po siguro ako. Doon po nag-start, parang na-inspire ako sa mga nakikita kong mga kabataan na ay hindi lang pala, hindi lang pala, parang ang tingin ko po kasi dati, pag kabataan, nagsimba lang, gano'n. Pero nung nakita ko po doon, marami pala mga activities na ginagawa yung mga kabataan simba. Hindi lang pala basta nagsisimba, umaattend ng misa. Meron pa pong ibang activities na ginagawa ng parokya para sa mga kabataan.
Mm.
So, ang dami po pala talaga. May mga regular formation po that time na napuntahan ko po. Tapos hanggang sa nagtuloy-tuloy po yun, hanggang na-elect po ako as P E C Youth Coordinator.
Mm. Mm.
Ano naging impact sa buhay mo? Ah, maganda itanong yun eh, no?
Mm.
Kasi sabi nga, ah, nadala ka, tapos ito ngayon na nangyari sa iyo, di ba? Naging active ka.
Mm.
Anong impact sa buhay mo nun?
Impact po, ah, na-inspire po ako. So, ang nangyari po, mas naging positibo yung tingin ko sa buhay.
Kumbaga, syempre po, dun sa mga seminar, parang merong mga biblical phrases.
Sa tingin mo, nagkaroon ng direksyon yung spiritual life mo?
Opo, opo.
Yun, oo. Kasi magandang ma- malaman yun, eh, no?
Oo.
Ka- ah, katulad nga ng mensahe ng Ebanghelyo ngayon, di ba?
Mm.
Ah, sabi mo nga, kwento mo parang ah, nandun ka lang sa bahay, no? Pero naimbita ka lang, hindi mo alam kung ba't ka nadala doon. Siguro ang Panginoon din, kamay ng Panginoon yon. Tapos, biglang tuloy-tuloy na, no?
Mm.
Tapos makikita mo parang gumawa siya ng paraan para lagyan ng direksyon yung buhay espiritual mo at eto ka na ngayon, no? Naglilingkod sa Kanya.
At saka, at saka Bishop, ano pa, no? B E C pa.
Oo, oo.
Eh, mahirap pa yun eh. Pero ang tinatawag mo, yung mga kabataan doon mismo sa mga kapitbahayan.
Kasi usually, di ba, Father Lito, ikaw ang atin ding in charge sa B E C natin, ah, naghahanap din tayo ng mga B E C coordinator, pero pag nakahanap ka ng youth B E C coordinator, ibang usapan yan.
Mm-hmm. Yeah. Oo. Iba, iba usapan.
Oo, oo, oo.
Oo.
Kaya maganda yan ha, dahil makikita natin, no, ah, ah, marami tayong mahihikayat sa pamayanan, no, para mag-involve at lalo na ang kabataan.
Mm. Oo, at saka Bishop kasi yung mga kabataan nandun mismo sa kapitbahayan. Di ba?
Yes, oo, oo.
Oh, pakinggan natin si ano, si Christine sa point of view naman ng uh, organization.
Yes po. Sa organization, um, sa organization po kasi namin, um, community-based po kami.
Okay, sige nga.
So, mas marami pong event yung nangyayari.
Oh. Hmm. Ano yung organization may, may we know?
Y F L po, um, Youth for Family and Life.
Oh, meron mo? Sige.
Mm,
Opo.
Okay.
okay.
And then, pag, um, pwede po sila, sila sumali sa amin pag may youth camp po. And every youth camp po namin, parang nag-i-struggle po kami na parang nakukulangan na po kami ng oras kasi po parang kulang po sa preparation.
Mm.
And then parang every heart setting po na na-enlighten po kami na mas parang mas umaalab po po yung puso namin kasi kailangan po namin na mas ma-encourage pa po yung mga kabataan na mag-youth camp na mas makilala pa po si God. So parang yung, yung way po namin is dire-diretso pa lang pa rin po na hindi po namin ginagawang negative yung sarili namin.
Mm.
Parang mas pina, pinag, anon po po namin na mas maging positive po para mas mapakilala pa po si Jesus Christ sa mga ka-, ibang kabataan.
Mm. Okay. Uh, Bishop?
Ang ganda nun, ha? Pag-iisipan mo, no, ah, yung service mo sa community, tapos yung panghihikayat mo para magkaroon din ng positive attitude, no?
Mm.
Eh, pagbibigay din ng parang, sabi nga sa English, paradigm shift yan, eh, no, sa buhay.
Mm. Mm.
Parang yung mga apostol dun sa, sa Ebanghelyo, no?
Mm.
Balisang-balisa sila, takot na takot sila, pero nagsalita ang Panginoon, parang nagka-paradigm shift sila, di ba?
My gosh. Oo.
Dahil binigyan sila ng lakas ng loob na, oh, huwag kayong mabalisa, huwag kayong matakot. Ipaghahanda ko na nga kayo ng inyong, uh, atitirhan sa tahanan ng aking ama, no?
Mm.
Parang ito din yung parang sinasabi, no, na lalo na sa panahon ngayon, importanteng makita, no, na magit-, maggamit na instrumento ng Panginoon, no, para, ah, magkaroon ng positibong panaw-, pananaw ang kabataan o kung sino man para sa kanilang buhay espiritual.
Okay, uh, talakayin pa natin ang uh, pananampalataya ng ating mga kabataan sa pagbabalik ng Hashtag Blessing.
Hashtag Blessing!
Hashtag.